Magandang araw mga boss, ang problema ni customer, nag-blackout dito sa dashboard niya at nang in-start niya kahit crank wala. I-switch on ko yan mga boss para malaman ko kung talagang walang ilaw dito sa dashboard niya. Ito na mga boss, na switch on ko na itong ignition.
Hindi, wala talaga.
Wala talaga totally.
Kahit naka-on na. Wala. Wala nga. Hindi, walang start to.
Wala.
Ito yung mga problemang nai-encounter ko mga boss sa ganitong klaseng sasakyan. Kaya kung ganitong klase yung sasakyan nyo, tandaan nyo kung paano ko yan chinek up. Narinig nyo naman yung sinabi ni customer, di ba? Nang gagamitin niya na itong sasakyan, totally blackout dito sa dashboard niya. Pag ganyang problema mga boss, ang unang pumapasok sa isip ko, syempre dito sa battery. Yung dalawang terminal, tignan mo kagad, yung positive or negative. Kaya lang nang makita ko nga itong positive wire, okay naman pati yung negative. Kaya ang ginawa ko dyan, tinanggal ko muna sa positive terminal itong wire. At kung makikita nyo, chinecheck ko yan dito sa terminal niya, itong mga wire kung meron siyang naputol. Kaya lang sa nakita ko, okay naman. Kaya sinundan ko na lang yung positive wire na nanggagaling dito sa dashboard. 5 beses na kasi akong naka-encounter ng ganitong problema mga boss. Yung isa nga umapoy pa eh. At ito nga mga boss, nung makita ko yung socket wire niya, sunog. Huhugutin ko nga yan mga boss, kaya lang ang tigas. Kaya kumuha muna ako ng buwelo. Ayan, bumelo na ako niyan mga boss. Ang problema, nung paghila ko, biglang naputol itong socket wire niya.
Putol. Putol siya, men.
Kasi nga lumutong na sa pagkakasunog. At para mapositibo ko na dyan nga nanggaling yung problema, ang gagawin ko dyan mga boss, ilalagay ko yung positive wire dito sa battery, tapos i-on ko yung susi niya.
Putol siya, oh. Putol.
Tsaka ako ngayon pagdikitin yan.
Yun.
Nakita nyo mga boss, di ba? May tumutunog siya at nag-i-spark. Kaya positibo na dyan ang galing yung problema. Pansamantala mga boss, iduduktong ko muna yan dahil nga sa kailangan niya talaga ihinang. Ang problema, nandito kami sa parking. Walang kuryente dito. Kaya nga kung makikita nyo, itong female tsaka male na socket wire, puputulin ko yan. Tapos magpapabili ako kay customer ng wire. Siyempre dapat yung ganyan din yung ano niya, kapal ng tanso. Hindi pwedeng manipis, masusunog yun. At kailangan mga boss, pag nagdugtong kayo ng wire, importante na mahigpit yung pagkakaduktong nyo. Hindi kasi pwedeng maluwag, magkakaroon siya ng spark. Possible kasi masunog din yung wire na nilagay mo. Kaya nga sabi ko kay customer, after ko gawin yan or maiduktong ko at mapaandar ko itong sasakyan niya, ipahinang niya pa rin yan. O kaya kung meron siyang socket wire na makikita, pwedeng pabilhan niya para back to original pa rin. Kung makikita nyo, nilagay ko na itong positive wire niya dito sa battery, tapos start ko na yan. Nakita nyo, di ba? Umilaw na.
Iyon, di ba mga boss, ganun lang naman siya kadali. Wala nang mahabang pasakalye pa, direct to the point. Ito naman yung pangalawang sasakyan na ang problema, matigas na clutch pedal. Tingnan nyo mga boss, aapakan ko yan.
Tigas eh.
Sabi sa akin ni customer, meron daw siyang video na ginaya niya, inadjust niya daw ito sa push rod dito sa clutch master. Pero ganun pa rin, matigas pa rin masyado itong clutch pedal niya.
Ito lang.
Kaya siyempre, nasabi niya na sa akin yung ginawa niya. Ang ginawa ko naman ngayon, umilalim naman ako para ma-check ko dito sa secondary clutch niya. Ang problema, yung push rod ng secondary clutch nagagalaw ko, pero yung fork hindi ko nagalaw. Kaya ang gagawin ko dyan mga boss, tatanggalin ko itong secondary clutch niya. Tinanong ko nga si customer kung nilinis niya ba itong secondary clutch. Nilinis niya raw, kaya lang ganun pa rin, matigas pa rin daw itong clutch pedal niya. Kaya nga kung makikita nyo, tinatanggal ko na itong clutch secondary niya. Tapos dito ako magpo-focus sa release fork. Tanggalin ko muna itong cover mga boss. Ayan o, yung rubber cover niya dito sa transmission. Ayan, hugutin nyo lang yan. Pag nahugot nyo, itulak nyo itong release fork atras abante. Kaya lang sa nakita ko mga boss, mahigpit siya pag itinutulak ko itong release fork niya, halos wala siyang play. Kaya possible, dyan na nanggagaling yung pagtigas ng clutch pedal ni customer. Pag ganyan mga boss, madali lang naman yan. Una, i-sprayan ko muna yan ng penetrating oil para kung may kalawang na kumapit, lumambot siya at matanggal. Tapos, papahiran ko ng grasa yan dito sa main drive niya. Yung daraanan ba ng release bearing, ayun ang papahiran ko ng grasa. Para pag tinulak ng pusrad ng secondary clutch itong release fork, malambot siya. I-pass forward ko na mga boss para masubok na natin yung clutch pedal ni customer. Ilagay ko na itong rubber cover nitong transmission fork. Tapos isunod ko naman dyan itong secondary cylinder. Ayan mga boss, ilagay ko na. Tapos yung dalawang bolt na number 14, ipakapit nyo na yan dito sa thread niya. Pag okay na gamit yung box na sa number 14, i-final nyo na yung higpit dito sa dalawang bolt ng secondary clutch. Dahil okay na, pinasubok ko na yan kay customer.
Bombay mo lang. Sige. Bitaw maigi, bitaw mo maigi pag binomba mo. Yan, ganyan. Ganyan pag bomba. O, bitaw. Bitaw mo siya. Bitawan mo, yung clutch. O, lambot to. <laughs> Ah, sige. Tapak. Bitaw. O, lambot na. <laughs> Ah, sige. Ha? Ano? Hindi. Ah, siyempre. Awa ng Diyos yan. Tinulungan tayo eh. Oh, sige, bomba. Oh, sige. Sige, para ano. Bomba mo lang. Bitaw. Oh, apak. Bitaw.
Ano? Lumambot na? Hindi nga.
Oh, yun ba? Siguro mo.
Lumambot na?
Oo.
Aba!
Oo, eh, kahit nga kamay ko.
Oo nga no. Wah, magic! Kita mo naman ano? Pag tinulungan talaga tayo ng Diyos, tapos ang problema eh. Pero mo, yun lang. Ang bigat-bigat ng problema mo, hindi ka ata nakatulog ng ilang araw.
Hindi, ilang araw, linggo na yan.
Hindi isang linggo ka na. <laughs>
Linggo na yan, kahit yung mga bayaw, pinupuntahan ko, pupunta sa akin.
Na nakita ko kasi, yung pagkakaano mo ng release bearing, pagkakasalpak. Pagkakasalpak ng release bearing, halos walang grasa. Kaya nangyayari, kumakapit siya sa ano, main drive.
Dito naman tayo sa pangatlong sasakyan. Ang problema, matigas iliko yung manibela at maingay pa. Dinadiagnose ko kung saan nanggagaling yung ingay, pakinggan nyo.
Sige, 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 okay lang. Sige, galaw-galaw lang. Basta galaw-galaw lang manibela. Sige. Sige.
Parang napapakiramdam ko, parang tumitigas yung manibela ko.
Okay lang yun. Sige. Sige, sige lang. Oh, sige na. Tapos na problema mo. Portal lang yan. Yung ball joint sa baba.
Pa.
Sa naging diagnose ko mga boss, kaya matigas iliko yung manibela, tapos maingay pa siya dahil nga sa yung ball joint natuyuan na yan ng grasa. Pag ganito mga boss, kung kulang ka naman sa budget, pwede mo naman yan gamitan muna ng penetrating oil. Pa-sprayan mo muna yung loob, wag agad grasa kasi lalo lang magbabara.
Ito ang manibela, tol.
Pag penetrating oil kasi, malilinis muna yung loob ng ball joint, malalaglag yung dumi niya.
Kulabas dito.
Tapos, tsaka mo ngayon sa pagrasahan. Kaya lang, duda pa si customer sa naging hatol ko, kaya tanggalin ko muna itong tie rod dito sa steering knuckle niya. Gagamit ako dyan mga boss ng plier, tatanggalin ko itong cutter pin. At pag natanggal ko na yan, gagamit ako ng socket wrench number 17, luluwagan ko itong nut dito sa tie rod. Tsaka ako ngayon paluin ng ball hammer yan para makalug itong steering knuckle at bumitaw yung tie rod. Ayan mga boss, nakita nyo, di ba? Bumitaw na yung tie rod. Tapos ipakita ko muna kay customer na wala dyan ang problema, kundi nandito sa lower ball joint. Ayan mga boss, oh, kitang-kita naman pag niliko ko itong steering knuckle niya, matigas. Kasi nga ang problema nandito sa lower ball joint.
Sige, pihitin mo ngayon.
Dito naman yung suspect ni customer sa steering daw.
Nakalagay ba susi? Ha?
Oo, nakalagay pero hindi.
Sige. Sige, basta mapipihit mo, walang problema. Oh, di ba? Pansin mo, wala lamang sira, di ba? Oh.
Nawala.
Di ba? Wala ingay. Oh, ang ingay, ibig sabihin nandito.
Ah.
Oh.
Kaya si preno.
Ah.
Oh, di ba naniwala ka na? Kung ano-ano tinuturo mo sa akin.
<laughs> Nawala yung ingay.
Ginagamit ko lang nga ng kamay ko, pinapakiramdaman ko lang nga na gano'n eh.
Nang mahika.
Kung ano-ano pa tinuturo mo. Ayan oh, dito, ayan oh, tigas oh.
Tigas.
Hmm. Wala naman siyang kalog eh.
Dapat, ano yun, dapat grasahan yan?
Grasa, pwede ito, grasahan lang ito, makukuha ito eh.
Oh, di ba?
Hmm.
Kung ano-ano tinuturo.
Yun nga eh.
<laughs>
Binaklas ko yan, ginanyan ko, pinaikot-ikot ko, di ko man alam kung anong gagawin ko.
Oh.
<laughs>
Alam niyo mga boss, sa akin, wala namang masamang tinapay kung nagtuturo si customer na mali naman yung tinuturo niya.
Dito ko, sabi ko, siyempre, ang dami mo mapanood sa YouTube na mga ganyan, mga lagot ko lang ito.
Okay lang yun, natural yun kasi kanya yung sasakyan eh.
Ano man ang lagyan ko dito?
Ang masama, pagsasamantalahan ko yung tinuturo niyang mali para gumastos siya.
Ito gumagawa, tinuturo niya para yung
Ayun ang mali para sa akin. Tandaan natin, God is watching us.
iba, naggawa lang ng gawa, wala akong pakialam dyan.
Siyempre, eh, hindi na babalik sa'yo pagka
Oo. Yung gusto lang nga niya, yung iba kasi gusto makalamang. Gusto nila sila lang lagi may alam, parang pag may sira, dapat tuturo mo rin.
Yung tinanggal ko dito sa lower ball joint niya mga boss, ayun yung fitting niya pag maglalagay ka ng grasa. Pero pag i-spray mo ng penetrating oil itong ball joint or lalagyan mo yan ng grasa, dapat yung ball joint wala siyang kalog.
gawa mga log ko.
Wala namang kalog eh. So, palitan?
Huwag na, wala. <laughs>
<laughs> Hindi kasi ako kausap eh.
Gino-joke ko si customer dahil nga sa walang namang kalog itong ball joint niya, sabi ko palitan na lang natin. Tawa siya eh. Ayan mga boss, kung makikita nyo, unang spray ko pa lang lumambot agad itong pagpihit ko dito sa steering knuckle niya eh. Sprayan ko ulit itong loob ng ball joint mga boss. Kung makikita nyo, pag ini-sprayan ko yan, ang itim nung lumalabas dito sa loob ng ball joint niya eh. I-zoom nyo. Ayan mga boss, iliko-liko ko ulit itong steering knuckle niya.
Ayan, lumambot na oh.
Ganun na, di ba?
Kaya tigas eh. Yung grasa kasi minsan tumitigas din yan eh. Oh, pero kahit na ganito ko na to, palalagyan mo pa rin ito ng grasa ha.
Alam niyo mga boss, sa totoo lang, itong sasakyan ni customer, marami akong nakitang sira eh. Kaya lang wala naman akong magagawa, wala naman siyang budget, alagay naman pigain ko siya. Ayan mga boss, pinas forward ko na after ko malinis yung ball joint niya, ma-sprayan ko nga ng penetrating oil, nilagay ko na yung fitting. Tapos gamit yung plier, higpitan nyo rin yun para di matanggal yung fitting sa ball joint. Ayun yan, kung narinig nyo, sabi ko kay customer, dapat pagrasahan niya pa rin yan.
Ano naman ako sa mga sad story mo. <laughs> Ayoko naman na ano na mapagastos ka rin. Pero di naman delikado eh.
Kaya lang sinabihan ko na rin si customer na dapat pag-ipunan niya na rin ito para mapagawa niya yung ibang sira nitong sasakyan niya.
Ilagay ko na nga itong nut ng tie rod. Eh na mga boss, nahigpitan ko na yan. Tapos yung cutter pin, huwag niyong kalimutang ilagay yan. Siguraduhin nyo na mabaluktot nyo yung dulo niyan para itong cutter
Kaya pa ba i-request yan?
Pwede pa naman.
pin, huwag siyang mahugot. At dahil sa okay na ito mga boss, i-position ko muna itong camera. Ilayo ko muna ng kaunti yan. Tapos yung gulong mga boss, ilagay nyo na rin. Pag nailagay nyo nga pala itong gulong, siguraduhin nyo yung mga nut dito sa gulong nyo, nahigpitan nyo yan ng maayos. Para sa bandang huli, wala nga kayong maging problema. At pag okay na yung pagkakahigpit nyo ng mga nut sa gulong, pwede mo na ngayon ibaba itong jack. Tapos ipapapihit ko na ngayon kay customer itong manibela niya para malaman natin kung meron pa siyang ingay.
Sige, pihit mo. Pasok sa loob para mapihit mo manibela. Baka nakalak na naman.
Kanina kasi mga boss, nililiko ni customer yung manibela niya, ayun naman pala, nakalak, kaya hindi niya mailiko.
Mas maganda kasi pag ganyan.
Gas.
Oh, pero wala nang ingay.
Oo.
<laughs>
Hindi na lumangit dito.
Oh, di ba? <laughs> Oh.
Nawala na yung ingay niya mga boss pag nililiko yung manibela.
Oh, di ba? Kasi pag umaandar, mas maano atang ingay. Mas malakas ba pag umaandar? O mas maganda pag patay makina?
Patay makina, para halos parehas lang.
Ah, sige, start mo para di ka mahirapan magpihit.
Minsan.
Kala ko kasi mas ma... Oh, sige, pihit mo na ngayon. Sige. Oh, di ba? Tama yung hinawakan ko. Yun talaga yung pinanggalingan ng ingay. Ah, di ba? Oh, oh. Di ba? Tama yung hinawakan ko.
Muli mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha kayo ng idea at kung maaari, huwag niyo naman sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko.
Ha? Oo, kaya nga malalagyan ako sa'yo ng grasa yan.
Maraming salamat!
Kaya lang, mas maganda nilinis natin para yung mga lumang grasa tumapon. Di ba, kita mo naman tumapon siya. Yung kalawang, tanggal. Ganyan ginagawa ko. Inisprayan ko muna ng penetrating oil. Sige, pit. O ano, nawala ano? <laughs>